Hi mga kapobre, it's me, the Organic Fish. Hi mga kapobre, ani ako sa simbahan, mga kapobre, kay nagsimba ko kay birthday man gud nako. So ako i-vlog ang simbahan ha. Mao nilang simbahan, mga kapobre, ha, nindot kay silang simbahan diri. Oh. Ibalik na ko ha, mao ni ilang simbahan diri. Kristiyanos po sila pero ilang santos. Nako nakita santos si sa Lourdes, kita ko turay tos tumoy. Turay. Kita mo na katong turay. Sa Lourdes pa. Oh. Wala ko nakita diri pero pag musulod ka, usa ra ka santos, mao ra gito inyong nakita sa nga santos ra. So kitaan mo no. So dinhi lang ta kutob, daghang salamat niyo tanan. I love you. Mao ni ang simbahan diri ah. Tara ko. Kita na yung organic fish. Mao ni ilang simbahan diri guys, sa maginihinay lang kog tingog kay kanang basin bawal ba. So ang ilang birhen diri guys. Mao ni ilang santo ha. Akong padulan dito, adto ko dito kay wa ko kabalo unsay pangan santosa. Padulan ako wala karaan kay ilang santos do. Pwede ba ka kumkadto dito no? Ah, ang ilang santos. Pareho sa diay nila, no? Mao ni ilang santos guys. Katukan na to maayo be. So, ikuan sana ko sa tumoy ang view sa tumoy. Mao ni. Abi na ko walay Christian diri, naa sa diay. Dako sad di lang ko mo istorya gaya, tan-aw lang mo kay tabangi lang inyong self og sa inyong kaugalingon og tan-aw ha. Di na lang ko magyaw-yaw kay naa ko sulod simbahan. Birthday man gud nako karon, mao na ni simba ko, nihanyo ko sa akong dada. O tutukin niyo balik ang santo diri.
Sa ngalan sa Amahan, sa Espiritu Santo. Amen. Mahal nga Birhen, ani ako karon kanimo ug niduaw jud ko kay birthday man ako karong adlaw. Unang-una, nagpasalamat ko nimo nga naabot ko aning lugar, nagpasalamat ko sa Ginoo nga naabot ko aning lugar bisan man dili ta <clears throat> magkasinabot sa language, pero naibaw ko nga nasabtan ko nimo sa akong language sad. So mag-ampo ko nga ka-language lang pud nako kay di mo ko mo French. So unang-una, nagpasalamat ko nga ako bilang Alona Tagoy Tampus naibaw-an na sa mga tawo nga naibawan ko sa mga tawo nga ako si Alona Tampus ug
Mao na ang ilang bendita, mga kapobre, nga na ilang bendita, mga kapobre. Ay mo panaway kay simbahan na ni. Mo diha ana, mga kapobre, no.
Mga kapobre, padung na mi uli ana, ako lang gibidyo ang among agianan ba padung simbahan. Enjoy lang mo tan-aw sa mao gini ilang yuta. Kita mo no. So dinhi lang ta kutob, daghang salamat nyo tanan, wag ayo. It's me, the organic fish.